Hello, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo dahil po Martes ngayon ay isa na naman pong pamamaraan upang tayo ay swertihin sa ating buhay ang ating ituturo sa inyo. Isulat po ninyo ng tatlong beses ang numerong ito at ilagay sa inyong mga unan, kaya naman sa inyong wallet or kaya sa inyong bag. At tiyak ko sa inyo, ang blessings ay dadating at dadating sa inyo. Ngunit bago po ninyo ito gawin, ay tiyakin po ninyo kayo ay may 100% paniniwala sa pampaswerte, may positibong kaisipan at syempre laging sasamahan ng dasal at sikap. Ngayon po, ano po ba ang ating gagawin? Ang kailangan natin dito ay kailangan po lamang natin ng papel, kapirasong papel na plain na white. Kailangan natin nito, kandilang puti, at kailangan natin ng olive oil or anumang essential oil ang mayroon kayo ay kailangan po ninyo iyon. So ngayon po, ang una pong gagawin ay kuhanin mo ang papel. Sa papel, isulat mo ang tatlong number 7. Ang number 7 po ay talagang mahiwagang numero. Kaya ito po ang isulat ninyo tatlong beses ang numero 7. Pagkatapos, sa likod ay isulat mo ang iyong kumpletong pangalan ng tatlong beses. Tatlong beses din po. Tatlong beses natin sinulat yung number 7, tatlong beses po isulat ang inyong kumpletong pangalan. Pagkatapos po niyan, pagka inasulat na ang pangalan, ay sindihan mo ang kandila. Kapag nasindihan na po ang kandila, kapag nasindihan na po ang kandila, ay iyong papausukan ang ating papel. So, papausukan mo ito ng pitong beses ang ating papel dito sa usok ng kandila. Pitong beses mo pong iikot. So, magbilang tayo ha. 1, dapat nakasindi po ito. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pagkatapos po nun, napausukan na po natin, ay atin itong papatakan ng ating olive oil or anumang essential oil ang mayroon kayo. Tiyakin po na ang buong papel ay mababasa ng ating olive oil or essential oil. Ngayon, ano po ang gagawin natin na napatakan natin ito? Gamit po ang inyong hintuturo. Gamit po ang hintuturo ay i-spread mo ang ating mantika para sa buong papel ay malagyan ng ating olive oil or ng essential oil. Gamit po ang inyong kanang hintuturo. Kanang hintuturo.
Ngayon po, pag nalagyan na, ayan, nalagyan na po lahat, nalagyan na po lahat, ay muli mong ilagay sa taas at pausukan mo muli ito ng pitong beses, paikot ng pitong beses. Habang pinapausukan mo ito, ay bigkasin mo na ikaw ang magdadala sa akin ng maraming swerte sa buhay, success, kaligayahan sa pag-ibig, kaligayahan sa pamilya, at swerte sa pananalapi. Pagkatapos po nun, paikot mo itong pitong beses habang hinihiling ang kahilingan, ay itaas mo o ilagay mo ito sa ilalim ng kandila. Ayan. So, ilagay mo yan sa ilalim ng kandila hanggang sa tuluyang maupos ang ating kandila. So, hihintayin mo pong maupos ang ating kandila. Kapag naupos na po ang ating kandila, kapag naupos na ang ating kandila, ay kuhanin mo ang papel. Kuhanin mo ang papel at itupi mo ito papasok sa inyo. Papasok. So, kapag ganyan, papasok po ha. Pag palabas po, ganyan ang tupi. Pag papasok ay ganito. So, ayan, papasok. One, two, at three. So, ngayon, ano pong gagawin natin sa papel na ito? Pwede po ninyo ito ilagay sa ilalim ng inyong unan. Tiyakin po ng inyong unan, kayo lamang ang gumagamit. So, sa ilalim ng punda ng iyong unan, pwede rin po ninyo itong ilagay sa inyong mga wallet. Ngayon po, kailan po natin ito maaring gawin? So, maaari po natin itong gawin mamayang gabi or kaya naman po ay bukas ng umaga. So, pwedeng-pwede po natin ito gawin anytime at any day, no, any day. Any day sa umaga at sa gabi, basta't kayo po ay nafe-feel ninyo na gustong-gusto ninyo itong gawin at ito ay magkakatotoo sa inyo. Basta po guys, anumang pampaswerte, anuman ang ating mga ginagawang ritual, lalo-lalo na sa pampaswerte, ay lagi ninyong samahan ng dasal at syempre sikap. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.